Ang buhay na to.
Pare?
Ito ang kapal talaga ng mukha nito. Pre!
Pare?
Pasok! Pare, may bakante pa ba to sa inyo?
Wala na pare.
Eh, ampunin mo ng hype na yan. Tingnan mo yung ginagawa, oh.
Yung ba?
Oh, kanina pa yan.
Aba kongi.
Tingnan mo yung, nakita mo yung hugasin doon?
Oh, dami tambak na nga eh.
Dapat yung hugasan niya yun eh.
Uy! Tapos nakaano ka pa yo, gagawin mo yung power bank ni ano, tapang ng hiya mo.
Oo.
Uy!
Kararating ko, galing ako sa labas. May inasikaso ko. Pagdating ko, ang kalat.
Eh ano to? Ulam niyo ba to?
Hmm. Di man lang ako tiniran pare ng ano.
Yung ulam?
May ulam, pero yung bigas di ako tiniran ng sinaing.
Ganyan ka ba kalakas kumain? Uy! Hinahanap ka! Nagpunta ako rito.
O, tiga mo, bagong gising oh. Mag-uunat pa yan, mag-uunat pa yan.
Oh, nakamukol pa yo.
Wala na may bubukol.
Ba, ngayon ka lang.
Ha?
Pinagtiisan ko tuloy yung tira-tirang ulam yan.
Tiga mo, pare ka.
Ako talaga.
Tiga mo, gaano ka kapal ang mukha.
Alam mo, may kasama ka sa bahay. Sana iniintindi mo rin ako. Hindi yung lalayas na lang ko doon eh. Walang makain dito.
Parang siya may-ari ng bahay ah.
Ganun nga pare, ganun.
Oh, parang ikaw may-ari ng bahay ah. Kaya siguro lagi napapalayas ah.
Ikaw kaya siguro masama tingin sa akin. Nasa sinusuntulan mo eh. Sunsun pa eh.
Ano sabi?
Juljul daw pare.
Hindi ako dumuduldul ano. Sinasabi ko yung totoo na yung isa dyan, masarap ang buhay.
Oo.
Pag uwi, kakain.
Oo.
Pagkakain, matutulog.
Oo.
Pagkagising, manonood ng TV.
Oo.
Yung pinag-urungan,
Uy!
May pinagdadaanan lang kasi ako, unawain nyo na lang.
hindi. Nagdadaan ng edit.
Ang magkakaibigan, nag-uunawaan yan. Saka ngayon lang yan. Babawi rin ako sa'yo.
Babaw.
Ngayon lang? Ilang buwan ka na rito, ngayon lang?
Pare, ilang buwan na to sa'yo nakatira?
Tatlo.
O, tatlo. Katatlo na yung pare.
Puro ganyan.
Puro ganito.
Oo.
Ay, alam mo na.
Sabi ko naman sa'yo, di ba?
Ano?
Mababayaran ko rin yung utang na loob ko sa'yo. Pero yung sakit ng loob na nilululot mo sa akin, gago ka.
Tiga mo.
Hindi mo ba hihintayin?
Hindi mo mababayaran yan.
Tiga mo.
Ay, no, pare.
Nanumbat pa.
Pare.
Ako pa sinumbatan.
Oo nga. Mali yun, Wangis. Hindi, pare.
Kahit na.
Oy, shh, hindi mo ba hihintayin?
Ano?
Palayasin ka ni Jim.
Bakit naman ang palalayasin ng gago ba siya?
Oh, tiga mo.
Eh, laging tulak sa'yo eh.
Ako pa gago ngayon.
Oh.
Magkakasama tayo sa bahay, dapat ang turingan natin pamilya. Kapatid!
Ano ba to?
Palalayasin mo yung kapatid mo?
Pare.
Wala akong kapatid na ngongo. Tangina mo. Tapos makapal ang mukha. Masyado ka na.
Tumutulong naman ako nito ah.
At tumutulong? Tumutulong. Maging pabigat.
Ano mo?
Gago ka.
Oh.
Pagka meron kang sobrang pagkain yan, ako umuubos. Gago ka? Imbis na masira.
Bigyan mo, boy, ako pa sinasaktan.
Oo.
Imbis na masira yung pagkain mo yan, tinutulungan kita. Ang pagmasama pa loob mo.
Oh, kita mo, oh. Uy, eh.
Pare, puno yan eh. Tignan mo laman ngayon, wala na.
Oo nga, oh.
Saka alam mo namang ikaw lang yung...
Oy, alam mo? Alam mo, pre.
Hmm.
Siya ang nananaba eh.
Oh, tingnan mo yung itsura ko, tingnan mo yung itsura ko.
Oh. Oo. Oh.
Ang payat ko na.
Tol, eh, alam mo naman na kayo-kayo lang yung tropa ko.
Oh.
Na wala naman ako ibang tropa, kayo lang yung maaasahan ko. Tapos ginaganyan niyo pa ako. Pinagtutulungan niyo ako. Sinusulsulan mo pa to eh.
So
Ilulugar mo kasi, boy.
Nasa lugar naman ah.
ako lang. So ako nalalayas.
Nasa luga.
So ako nalalayas.
Hindi naman bahay mo to eh.
Hindi, ako nalalayas. Para ano?
Oh, siya, pare, ikaw na mag-adjust.
Sige, sige, ako nalalayas.
Oh. Ikaw magbabayad ng bill. Lahat. Ha?
Ikaw magbabayad ng ubig.
Oo.
O yan niya eh.
Oh. Ano?
Pagka ganyan lang yan yan. Ala na.
Uming. Umig.
O yan niya eh.
Yan eh.
Pag ganyan lang yan yan, maghiwalay na tayo.
Na, ano? Talaga! Ako pa tinakot mo!
Yomi, mamaya dadalhin ko na yung mura ko ah.
Ano, Joby, ba't saan ka pupunta?